Hindi po.
Kaya mo yan! Huwag kumapit.
Wala na, kuya. Ay, lumabas. Naiyak.
Ay, ito ulit.
Baka mamatay ako dyan.
Sige na!
Kinakabahan ako dun eh.
So yung mga kainsan, nakapila na po sila. Nagtuturuan pa kung sino yung mauuna.
Oh, Lele! Para sa'yo to! Go,
Si Lenlen, si Lenlen. Ang unang papasok. Ayun.
Ano
O yung pa ako yun.
Doon tayo balik talaga.
Baka lagyan.
Ganun talaga.
Kaya mo yan!
Si Lele.
3, 2.
Ay, lumabas.
Wala na, kuya. Ay, lumabas.
Hindi ka mauna.
Kuya, ako na.
Si Bea po, ang unang sumalang. Ayun na si Bea Abunda. Biglang mawawala sa mapa yan.
Bilang na si kuya.
Okay, 1, 2, 3.
Eh, gago. Ano, epileptic ata ate.
Kuya?
<laughs>
Na-stuck uli. So yan mga kainsan, na-stuck si Bea sa loob. Ayan, wala pa, hindi pa siya lumalabas. Ala pa, ala pa dito. Bea! Igalaw mo yung katawan mo. Bea, ano ginagawa mo sa loob? Wala ka naman bahay dyan. Yung po kasing bata na yon, pagka nasalat sa tubig, eh, nagiging isda. Siguro, lumabas yung kanyang buntot. Okay, kaya umistak sa ilalim. So, makukuha siya doon, sa may butas doon. Nakuha na, okay. Sana hindi na nga nakuha eh. <laughs> Joke lang. <laughs> So, yun, huwag kayong mag-alala mga kainsan, huwag kayong kabahan kasi meron silang butas dito. Kung sakaling ma-stuck ka, pwede ka nilang hugutin, okay? So, kung ayaw mo naman magpahugot, pwede ka naman dyan matulog. <laughs> Joke lang.
Ayun na.
Buhay.
Ano, Dre? Sige na, ayaw mo?
Oh, ikaw na, Len. Saglit lang yan. Try mo lang muna.
<clears throat>
Kaya mo yan. Maging matapang ka na lang, Len.
Nanginginig na.
Len, go na.
Ayun, dito na ulit yung <clears throat> contender natin.
Okay.
<laughs> Isa pa daw.
Ay, napakagilas. Lagi gumapara.
<laughs>
Go, kuya? Kaya na? Buo ang loob? Go. Buo ang loob.
Ano ka? 1, 2, 3.
Wala na.
Kaya na.
Ikaw na lang maano yan.
Go, Len, Len! Go, Len, Len!
Kaya mo yan, Len, Len.
Daramdam ah.
Sige, abay, di ka na may naapura yan.
Eh, pag bubay ko na ko eh.
Sige, Pag 1, 2, 3, tsaka pala 3. Kapit ka, kapit, yan. Kuya, wag na ako makakapit mo. Hindi, yung buhok mo.
Hindi, kahit bumitaw ka, ayos lang, tapos balik mo ulit.
Tingin lang sa ilalim.
Hindi na, saglit lang yan. Saglit lang.
Ay, tingin dito. Ganun lang.
Yon.
O, kaya mo na.
Okay na. Okay po, okay na.
Huwag mo kapit. Kaya mo na. Ako muna.
Okay po, wala po magtataas ng kamay, wala po magkano. Okay po, okay na.
3.
Okay, 1, 2, 3.
Go!
Dito, zoom mo, zoom mo. Ayun. Ayun! <laughs> Bumabalusok!
Patry na po ni Lenlen.
Na! Last na yan na, kuya. Huwag mo na pabababa eh.
Kuya, third try na niya, ano?
Okay po, first legs po.
Close legs mo. Huwag kang titipay, ah.
Okay na po. Okay na po na, okay.
Okay na daw ba?
Wala mag-ano ng sige na.
Huwag mo ibabagok yung ulo mo.
Okay.
Huminga ka, ah. Baka mamaya.
Darna, kamo. Darna!
Okay, 1, 2, 3.
Bag! Bag!
Ito si Gago. Gago ka kasi pinilit mo. Nakababa po ng ligtas.
Okay na, kuya. Nakababa na.
Oh, first time mo, anong naramdaman mo sa loob? Kaba! Umiiyak ka! Diyos ko day! Ano ba yan? Umiyak ka? O, tears of joy ba yan? O ano ba, takot? Ah, walang joy. Tears lang, anak ng siomay, oo.
Umiiyak.
Eh, konting iyak lang yan.
Opo, sino po next?
Kuya Jay, pang ilang try nyo na to?
Third time ko na to mga kainsan. Grabe. 7 seconds ka lang sa loob. Ang lakas ng balusok. Eto na.
Thumbs up! <laughs>
Okay, 1, 2, 3.
Natanggal yung brief ko.
Okay po, next po.
Alexa, may ano pa tayo eh.
No.
Kaya na sunod na yan. Pag kita na yan.
Okay, next time mo bitaw, wala magtataas kamay, wala mag-ano. Okay na? Okay, 1, 2, 3.
Bibitaw din. Bumitaw.
May sign din sila.
Kali lang, Lena.
<laughs>
Ganun. Wala magtataas kamay, wala mag-ano. Okay?
Lapit.
1, 2, 3.
Yung na-stuck mga kainsan, no?
Dalawang beses na ito.
Baka yung ano, may bakal po yung brief niya. So, kamusta experience?
Ah, okay naman, masaya.
Oy, Islang, where you from?
Ah, Manila po.
Ah, Manila. Talagang English speaking ka lang. <laughs> Ah, kagwapo.
Ah.
<laughs> Pwede tayo, palit mukha. <laughs> Joke, joke.
Okay. Na-try niyo po ba, ate?
Baka sa'yo lang natatakot.
Ay, oo, si ate nga pala yung bumalik.
Kaya nga bumaba sila, natakot sa akin kasi ang lakas ng bunganga ko doon.
Ah.
Ito ba yung asawa mo?
Oo,
Hindi daw.
Ay.
patay. Mahal mo ba yung girlfriend mo?
Ay, syempre.
Ayun, napaka-nice. Shoutout mo yung girlfriend mo.
Shout out Jennifer Dayrit. I love you.
Ayun! Ay, ito, tanong natin. Kailan nagpunta sila Bon Ordoño dito, sir?
Last
Next week o last week?
Biyernes.
Biyernes.
Huwebes tayo nagpunta dito.
May vlog na sila. Huwebes kami nagpunta, may vlog na sila eh.
Huwebes, tapos
Oo nga.
Miyerkules.
Miyerkules. Oh, mali ka, kuya, mali.
Mali.
<laughs>
Boo!
Sayang yung price. Magkano sana yung price nun, Kuya Jay?
Ah, 5,000 ko nahulaan niya eh.
<laughs> <laughs>
Yan eh.